Isang buong baka, humigit kumulang two hundred kilos na karne. Para sa ating mga kapatid na nasa kulungan. Ito ay bahagi ng ating hangarin na ipadama ang malasakit, pag-asa at pagmamahal sa kanila na bagamat sila ay nasa loob ng piitan, hindi sila nakakalimutan.
Hindi
Nagsimula kaming magluto alas singko ng hapon pagkatapos ng aming trabaho. Magdamag kaming nagpalambot ng karne, walang tulugan, walang reklamo. Hanggang sa sumapit ang madaling araw, patuloy ang aming paglilingkod para sa mga kapatid nating nasa kulungan. Hindi madali pero napakasarap sa pakiramdam na makapaglingkod para sa kapwa, lalo na sa landas ng kabutihan. Alhamdulillah sa lakas, tiyaga at oportunidad na makapagbahagi. Habang kami ay nagluluto, masaya kaming nagkukwentuhan tungkol sa buhay, sa pananampalataya at sa kabutihang ginagawa namin para sa kapwa. Kinabukasan, puno kami ng tuwa at gaan ng pakiramdam. Dahil sa simpleng yakap, pasasalamat at luha ng kaligayahan mula sa mga kapatid nating nasa kulungan. Walang mayaman, walang mahirap. Pantay-pantay ang pagtrato, pantay-pantay ang pagmamahal. At sa araw na yon, nasaksihan namin ang isang napakagandang tagpo. Mga taong nakalaya matapos ang higit dalawampung taon ng pagkakakulong. Subhanallah. Ito ang mga sandaling hindi matutumbasan ng anumang yaman. Ito ang tunay na saysay ng paglilingkod para kay Allah.